Nagpaalala ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board sa lahat ng public utility vehicle operators na bawal ang overloading o pagsasakay ng marami na pasahero sa mga pampublikong sasakyan. Ito ay bilang bahagi ng anti-sardinas campaign ng Department of Transportation na layong matigil na ang siksikan sa mga pampublikong sasakyan gaya ng sardinas sa lata. Batay sa inilabas na memorandum, 12 hanggang 32 na pasahero lamang ang pinapayagan sa mga traditional at modern jeepney, habang limang nakatayong pasahero lang ang pinapayagan sa modern jeepney. Para naman sa mga bus, hindi dapat lumampas sa mahigit 50 na pasahero o sa itinakdang maximum capacity batay sa manufacturer's specification. Bawal din ang nakatayong pasahero sa long distance trip. Habang sa mga UV Express naman, 9 na pasahero lamang para sa AUV, 10 pasahero para sa regular na van at hanggang 12 pasahero para sa extended vans. Ang sino mang lalabag ay maaaring patawan ng multa, suspensyon ng lisensya o pagkansela ng Certificate of Public Convenience. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, the Music and News Authority.